Halina't samahan niyo ako sa panibagong adventure na ating gagawin.
And Ilocos Sur
Lalakbayin natin ang lugar ng KAPARKAN Falls na matatagpuan sa Tineg Abra at ang haba ng ating lalakbayin ay nasa 460 plus kilometers.
City. Istorya.
Ibabahagi ko sa inyo ang aking experience gamit ang ating motorcycle papunta sa isang kilalang falls na matatagpuan sa Tineg Abra. Tara na't subaybayan ninyo ang video na ito mga kaistorya.
So ito yung unang ano natin gastos, 237 pesos and 4.3 liters and 55.14 per liter. Set muna natin yung trip B ng 0. Ayan. So naka 0 tayo ngayon. Ang meetup namin dun kila ano, sa ating kaibigan si Mark Santiago. Doon na magiging meetup at ang ride out namin is around nasa 10 to 11 PM. Ay tama, 10 to 11 PM ang ating ride out. So ang estimated time arrival natin is naglalaro siya ng 9 to 10 hours. Depende sa takbo tsaka pahinga. Yan. At ang lalakbay natin ngayon ay may haba na mahigit 462 kilometers. Hindi ko lang alam kung yan yung exact or lagpas pa yan kasi dalawa yung daanan dito eh. Hindi ko alam kung dito kami sa Angeles, Pampanga. Pero feeling ko dito kami sa Pampanga, Angeles. Dadaan kaming Tarlac kasi mayroon kaming imimit pa dyan na dalawang kasama natin. Si Kyle tsaka si Raymar. So ingat sa atin mga kaistorya. Time check, 9:48 PM. Medyo hindi maganda ang panahon ngayon dahil may bagyo na paparating. Ito ang tinatawag na ano, isang. Ko alam kung tama ba yung ano, pagkakaano ko, isang. Hindi ko lang masyadong kabisado yung eksaktong information. Pero yun nga, base sa ating nasagap, may bagyo. So yan, medyo pula-pula ang kalangitan. Pero ready naman tayo sa mga ganyang pangyayari. Nakapagpahangin na rin tayo ng gulong. Nakapag-maintenance na rin tayo. So let's go. Ayan, andito na tayo ngayon kila Makmak. So ayan si Makmak at si Kuya Jasper. Kuya Jasper, nice meeting you, Mak. Ah, ilan tayo motor papuntang Tarlac ngayon? Ah, okay. Ah, bali apat tayo ngayon. Okay, si James pa pala. Pahinga muna tayo. So ayan mga ka-istorya, prepare na tayo. So 10:36 PM, magpapagas muna sila. So ang kasama namin si James tsaka yung kanyang partner, si Ate Seni. Tapos si Makmak, Mels, tsaka si Kuya Jasper at ang kanyang partner. Bali ang ating Capas Tarlac ang una nating stopover kasi doon natin kikitain yung dalawa nating kasama, si Kyle tsaka si Raymar, kasama ang kanilang mga partner. So 92 kilometers, sabihin natin more or less 100 kilometers, 2 hours, may get 2 to 3 hours. Estimated time mga 1 AM na doon na tayo. Let's go! Ingat sa atin mga kaistorya. Another journey, another memory. New place, same people.
Sa pagkakataon na ito, hindi pa tayo nakakalayo sa ating biyahe at biglang bumuhos ang malakas na ulan.
Patarlac na tayo ngayon mga kaistorya. Inulan tayo kanina kaya di na tayo masyado nakapag-video. So time check, 2 AM. Nakakaano na rin tayo. Around 70 to 80 kilometers na tayo.
Ayan, nandito na tayo sa may arko ng La Union. Time check, 5:06 AM. Ang kondisyon ng panahon dito ay di naman masyadong maulan. Nasa Rosario, La Union na tayo. Second gas na natin to. Time check, 5:10 AM. Pangalawang gas na natin to ngayong araw. 332.93 pesos, 5.77 liters, 57.70 per liter. Ano sila? Dito na tayo. Clean fuel. Para di makalis. Paunahan tayo umalis eh.
Suki ng Petron, ah.
Ano na tayo? Paalis na tayo dito sa pangalawang stopover namin. Hindi ko alam kung saan kami kakain eh. Medyo pasikat na ang araw dito. Ayan, shout out sa mga taga Baguio, La Union. Kakain muna kami ngayon mga kaistorya. Andito na tayo sa may along San Fernando Bypass Road, MacArthur Highway. Time check, 6:47 AM. Meron na lang tayo 2 oras at 47 minutes and 137 kilometers. Estimated time arrival 9:34 AM. Balik tayo sa ating biyahe mga kaistorya. Nag-power nap tayo ng ilang minuto tsaka kumain dito sa kinainan namin. Naka-ride out ulit kami ng 8:03 AM. Medyo maganda na yung panahon, maaraw na at matutuyo na yung mga nabasa namin gamit. Ang ganda. Ang ganda ng ano dito ah. Maganda na ang ambience sa lugar na to ah. Welcome to Ilocos Sur. Welcome to Santa Cruz. Welcome to Candon City. Shout out sa mga taga Candon City. Woo! Parang palagpas lang. Yan. Welcome to Abra. Woo! Tangadan. Welcome to Tangadan. Dito na tayo mga kaistorya sa ating tutuluyan. Hinahanap pa namin saan dito eh. Dito kasi kami nagpin. So nabiyahe natin to ng more or less 12 hours. Nasa 460 plus kilometers. <laughs>
Hawakan mo dito.
Dito kami naka-room, tas dito yung ibang kasama namin. So nakarating kami dito ng 11 AM. Mahigit 12 hours din natin biniyahe yung Pasig to Abra. Ayan, si Kuya Jasper.
Ano, CR na lang, no?
Ito yung mga ginamit naming motor. Itong tutuluyan namin, ito yung sala. Ito naman yung CR. Luwag ah, luwag ah. Kusina. Ito yung mga room. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, limang kama. Actually, pwede pa nga maglagay dito eh. Ay, pwede pa dito maglagay. Pag mga group. Dito na natin ngayon mga kaistorya sa ating adventure. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Rolling Hills na ang distansya lang dito sa may aming location ay nasa 39 kilometers. Mas maganda daw kasi mas maaga para makita yung sunrise. So yan, magpe-prepare na muna tayo. Let's go! Let's go! Bali, dito natin ngayon mga kaistorya, no? Punta tayo sa Rolling Hills, tinatawag nila. Medyo may kalayuan din ha, 39 kilometers na nakita ko sa Google Maps. Nasa 1 hour mahigit yung kanyang oras. So, time check, 5:41 AM, Partas. Dito na natin mga kaistorya, ngayon na mag-i-start ang ating paggagala dito sa Abra. Una nating itinerary ay Rolling Hills at ang pangalawa ay Kaparkan. So, sa Kaparkan ang kakain ng oras natin ngayong araw. Kaparkan ang magiging major itinerary natin kasi nasa 4 na oras yata o 3 daw ang papunta. Di ko sure, pero titingnan na lang natin mga kaistorya kung ano yung mga tutunghayan natin pag nandun na tayo. I-share ko sa inyo yun. Pagas muna tayo. 3 bar na lang tayo eh. Baka mabitin. Yeah! Let's go! Wow! Anong bridge to? Abra eh. Abra Kalinga. Abra Kalinga Road tawag sa road na to. Pero yung bridge, hindi ko alam kung anong bridge to. Anong bridge ba to? Sarap! Lamig! Sana wag umulan! Sana foggy lang. Pangalawang bridge na natin mga kaistorya. Wow! What a nice view! <sighs> Dito na tayo ngayon sa, hindi ko alam kung ito na yung destination natin. Pero I love Tineg. Nasa 1 kilometer away na lang yung destination natin eh. Yung Rolling Hill. Palipad tayo dito, kaya kaya.
Ang Tineg ay isang salitang Ilocano na nangangahulugan na boses o tinig ng mga tao mula sa Abra. Ang Tineg ay kilala sa mga magandang tanawin at likas na yaman tulad ng mga bundok, ilog at waterfalls. Mayroon ilang mga dahilan kung bakit maganda puntahan ang Tineg Abra. Mayroon magagandang tanawin, likas na yaman at kultura at kasaysayan.
Going to na tayo. Going to Rolling Hills. Ah, ito na pala. Sa kanan daw eh. Lapit lang pala. Lapit lang pala siya from Tineg. I love Tineg. Oh, ganda. Wow. Parang Bohol ah. Ang ganda. Rolling Hills. Wow. Sulit ang ano ah. Biyahe ah. Ah, medyo madulas lang ang ano dito, kalsada. Dahan-dahan lang tayo. Ah, ganda. Ang ganda ng view. Nice view. Nice. May ganito pala sa Abra. Ah, punta lang kami ng ano, Kaparkan. Hindi kami nakapasok sa loob dahil medyo matarik yung babalikan namin eh. Kaya, at saka naghahabol kami sa oras sa Kaparkan, 9. So 7:31 AM na. Yung view naman dito, parang kanina dun sa I Love Tineg, halos makikita mo naman yung view nito dun sa location na pinicture namin kanina yan. Siguro ang kagandahan kasi dito, may burol, ano. Di na namin sinadya. Nakapasok kasi kami, ang sabi kasi sa amin, babalik pa kami para magpa-register. So ang registration dito is 60 pesos per head daw. So bago kayo pumasok dito sa may Rolling Hills, bago kayo pumasok dito, kailangan nyo muna magpa-register dun sa may labas. Medyo malayo-layo ng bahagya eh. Siguro mga kulang-kulang isang kilometro din. Let's go! Kaparkan na tayo. Oh, ganda ng view. Bago kami pumunta ng Kaparkan, bibili muna kami ng mga kain. Tapos kakain na rin kami dito along kalsada.
Yan, bali dito kami nagpark mga kaistorya. Yan. Dito lang sa may gasoline station. Ito rin yung parang assembly niya para sasakay sa mga truck papunta doon sa KAPARKAN Falls. So nasa 30 kilometers pa yung layo niya from dito sa may parking. Blue Gas yung pangalan. Yan. Ayan, parking. Safe naman kasi nasa looban. Hindi ko na rin tinanggal yung mga side bag ko dahil wala naman masyadong importante. Iwan ko na lang, hassle kasi. So parang merong briefing pa na gagawin dito. Mga kailangan, mga bawal bago tayo pumunta ng Kaparkan. Let's go. Wala pa? Entrance? Wala pa. Bali ito yung kailangan yung pirmahan bago kayo pumunta sa briefing area. Yan. Raymar. So, pangalan, age, at saka location lang naman nilalagay. Ayan, ito yung ballpen naman. After natin mag-fill up dito sa may office ng Blue Gas, dito naman tayo sa may briefing area. Blue Gas. May BDO nakatabi. Along kalsada lang siya. Tapos dito tayo pupunta. Ito naman tayo sa briefing. Briefing area. Yan, bibigyan kayo ng bracelet. Siguro ano to.
Para pagbabalik kaya.
Group kasi kami pupunta. Bali ito yung kulay ng aming bracelet.
So kaya po ang ating pong sasakyan, truck.
Ito yung sasakyan natin. Puntang Kaparkan. So yan, group kami, orange group. So bali sa isang truck mga ano, istorya, bali hindi lang kayo isang grupo. Sama-sama kayo dito sa isang truck. Iba't ibang grupo yan. Makikita nyo. Salamat, boss. Yeah. Dito magi-start yung trekking. So ang biniyahe namin from dun sa may pinag-orientation na namin nasa lagpas isang oras lang. So bali plus 30 minutes. Depende sa lakad namin. Siya po yung magiging tour guide namin today, si Miss Sherilyn. 11:43 PM ang start ng trekking natin papunta sa KAPARKAN Falls.
Nasa 20 minutes lang yung lakarin dito. Tapos medyo may katarikan ng konti yung ano, pero kaya naman yung mga dadaanan. Tapos medyo mabato din. So pag pupunta kayo dito, suot lang kayo ng mga pang hiking na shoes. Mas maganda, hiking na shoes. Tapos magdala kayo ng hat nito para di kayo mainitan. Tapos dala rin kayo ng shade. Magandang dadalhin nyo na sombrero yung may tali. Para pag hinangin, lalo pag nakasakay kayo sa mga truck. Dito tayo ngayon sa may ano, sa Kaparkan Falls. Hindi madulas yung bato niya, makapit, ano. Mukha siyang madulas kung titingnan mo, pero hindi siya madulas. Medyo parang hindi mo siya maano, pero pag sa personal mo siya tiningnan, ganda. Relaxing yung itsura niya, pati yung pagbagsak ng mga tubig sa ano, baba, galing sa taas. Para siyang sinadya na terrace ba tawag dyan. Pero natural yan yung pagkakaano ng ganyan. Tapos meron pa dito sa baba. Ayan, hanggang baba.
Dagdagan ko pa? Dagdagan ko pa.
Oh, di ba? Dito pala, meron tubig dito. Ito, galing to sa bukal. Ayan. Malinis yan, galing bukal. Hindi tayo kumuha ng tubig kanina. Mga inom. Kasi walang nabibili ng yung inumin na tubig dito.
Ang Kaparkan Falls ay isang magandang falls na matatagpuan sa Sitio Kaparkan, Barangay Caganayan, Tineg, Abra. Ito ay kilala sa mga natatanging anyo nito na parang mga hagdan ng tubig na dumadaloy sa mga teres ng limestone. Ang talon na ito ay tinuturing na isa sa mga pinakamaraming pinag-aagawan ng mga mahilig kumuha ng litrato at mahilig sa kalikasan dahil sa taglay nitong ganda. Natuklasan lamang ito noong 2015 at mabilis na nakilala ng mga turista. Maganda daw itong puntahan ng buwan ng July to Oktubre para mas makita ninyo ang malakas na pagbagsak ng falls ng Kaparkan.
Ang komportable pag adventure. Balik na tayo sa ano, kung saan tayo binaba ng truck. Tatarik pala ng ahon dito. Hirap pabalik. Madali papunta, mahirap yung pabalik. Dito na tayo. 20 minutes. 10 minutes. Kuha natin ng 10 minutes. Kaso tinakbo ko kasi. Kaya 10 minutes. Oh.
Ayan, nakabalik na tayo sa ating pinagparkingan dito sa may Blue Gas. 4:38 PM. Nakabalik tayo.
Let's go mga kaistorya. Pabalik na tayo sa ating tutuluyan. Pero may nabanggit sila na mayroon daw silang pupuntahan dito. Dadaanan na. Pipicture lang. Simbahan yata yun. Nakarating tayo dito ng 4:38. Bali, pupunta talaga kayo ng Kaparkan. Maglalaan talaga kayo ng isang araw kung ilalagay nyo sa itinerary nyo. So total 8 hours ang ating naging ano sa Kaparkan. <laughs> Dito sa Blue Gas, tas dyan din yung registration. Hindi pwedeng walk-in eh. Kailangan mo talaga magpabook sa online, sa Abramazing yata yung pangalan. Check na lang natin, Abramazing. Doon daw magpapabook. Tas dyan kami sa office ng Blue Gas nag-fill up. Sakay kayo dito ng truck, iwan nyo dito yung mga kotse or motor dito sa may likod lang ng Blue Gas. Hindi pwede magdala ng kotse talaga eh. Hirap. Matitindi yung ano niya, yung rough road, tas ang tatarik ng kalsada. Tapos ang biyahe doon papunta nasa 2 hours. Tapos magte-trekking kayo ng sa 30 minutes, 30 to 40 minutes, depende sa speed nyo yun. Ayun, yun ang total na oras, tas pabalik pa. Yung pabalik nakuha ko ng 10 minutes dahil tinakbo ko na. <laughs> Tapos parang mas mabilis ang pabalik. Ang total na gastos namin sa Kaparkan nasa ano, 1.6 per head. 1.6 per head ang suma total. Doon na yung sa pamasahe sa truck, environmental, entrance, pati yung sa tour guide. So yun, let's go.
Dito na tayo mga kaistorya sa ano natin tinutuluyan. Pahinga muna kami, kain. Tapos bukas may bago na naman tayong biyahe. Last night na natin yun. Go! Good morning mga kaistorya. Day 3 na natin. Ito na yung araw na dapat pupunta tayo ng Mountain Blazing ba yun? O Blazing Mountain. Hindi na namin tinuloy dahil out of way siya. Nasa 100 kilometers mahigit from dito sa may destinasyon namin. So kakain kami ng 3 hours papunta, tapos 3 hours pabalik, 6 hours din yun. So di na namin tinuloy muna dahil baka alanganin na kami makauwi, baka madaling araw na. Pero titingnan namin kung ano pa yung mga pwedeng madaanan along the way para hindi masayang kung ano pa yung pwedeng i-side trip. So yan, nagpe-prepare na rin kami sa mga gamit. Ayan, bali dumaan muna kami dito sa may I Love Abra. Picture muna kami. I love Abra. Picture muna, picture. I love Abra. Dami oh. <laughs> Dami. Sir, sa Abra, Abra Pasig, pauwi na po. Apo.
Galing, sir.
Kaparkan. Thank you po. Okay sir, salamat po. Woo!
Konting abala lang po mga kasama.
Sige sir, no problem.
Ako, sir. Driver's license o RCR na lang po.
Sige po sir.
Konting Kompleto itong mga ito.
Sir.
Picturean mo ako.
<laughs>
Nakapagpa, ano?
Ito sir, license ko sir.
ORCR natin, sir.
ORCR. Sir, salamat po.
Paano nga, sir? Pa-picture lang to, sir.
Sige sir, wala problema.
Biyernes ng gabi. Ingat tayo, sir, ha? Pag may mga tricycle dyan sa gitna, dito po sa Ilocos Sur, businaan nyo.
Ilocos Welcome Arc.
Ang ganda ng tulay dito. They not like us. They not like us. Sarap. Oh, La Union! So ayun mga ka-istorya, i-summary ko lang yung ating vlog today. Day 1, Friday ng gabi, ang biyahe namin, alas 10 or alas 11. Nasa 12 to 13 hours ang biyahe natin. So medyo inulan kami nun hanggang Tarlac. Kaya medyo naging matagal ng konti yung aming biyahe kasi papalit-palit kami ng ano, tsaka maintain lang yung takbo namin dahil madulas yung kalsada. Day 2 naman, diyan kami nagkaparkan. So sa Kaparkan, hindi siya pwede walk-in. Kailangan nyo magpabook sa may Facebook page nila, sa may Abramazing. So yun, sa mga nakaabot sa video na to, maraming salamat mga kaistorya. So yun lang mga kaistorya, maraming salamat ulit sa mga nakatapos ng ating video. At hanggang sa muli, see you sa susunod na video mga kaistorya. Paalam, peace out!